Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang mga diskusyon tungkol sa mga anak na inaasahang magiging pangunahing breadwinners ng kanilang pamilya ay kamakailan lamang naging mainit na usapin online. May mga naniniwala na dapat suportahan ng mga anak ang kanilang mga magulang o ibahagi ang kanilang mga kita, habang ang iba naman ay naniniwalang dapat nasa mga anak ang desisyon kung paano at gaano sila magbibigay. Habang patuloy na nagtitrend ang paksang ito, ilang mga kilalang personalidad ang nagbahagi ng kanilang pananaw. Isa na rito ang content creator na si Mama LuLu, na kilala sa kanyang mother and child skits kasama ang kanyang anak na si Olly. Sa isang kamakailang video, inilahad ng social media personality ang kanyang hindi pagsang-ayon sa ideya na obligasyon ng mga anak na maging breadwinner pagkatapos ng kolehiyo.
Nasa kusa ng anak yun kung bibigay siya sa magulang niya o hindi. Hindi obligasyon ng anak yun. Sinabi ba nila, "O iiri mo ako"? Pinapanganak na lang.
Binigyang diin din ni Mama LuLu ang kahalagahan ng mga anak na sundan ang sarili nilang pangarap at plano. Bilang mga magulang, tungkulin daw nila na suportahan at gabayan ang kanilang mga anak sa pagtupad ng kanilang mga layunin at hindi ipilit ang kanilang sariling kagustuhan.
Ang mga anak kasi natin, may mga sariling pangarap yan. I-push natin sila kung anong gusto nilang gawin sa buhay nila. Hindi yung gusto natin na masusunod. May sariling buhay sila na dapat nilang alagaan din. Ang kailangan lang natin gawin sa ating mga anak, payuhan sila ng mga dapat nilang gawin sa kanilang buhay. Bigyan natin sila ng guidance para maging tuwid ang kanilang dadaanan.
Samantala, ibinahagi rin ni Mama LuLu ang kanyang pasasalamat dahil pinili ng kanyang mga anak na suportahan siya. Nilinaw din niya na hindi niya kailanman ipinilit ito at kusa itong desisyon ng kanyang mga anak. Kinilala rin niya ang hirap na dinaranas ng maraming magulang, lalo na yaong umaasa sa kanilang mga anak dahil sa kakulangan ng suporta mula sa gobyerno.
Ngayon, sinuwerte ako dahil yung mga anak ko, pinoprovidean ako. Pero hindi ko sila pinorse na provide nila ako. Pero kailangan din natin recognize na ang mga magulang kaya umaasa sa kanilang mga anak para iahon sila sa kahirapan ay dahil ang gobyerno natin wala namang ginagawa. Wala akong sinasabing pangalan. Nasabi ko lang, talagang ang gobyerno natin simula pa nung araw, throughout history, repeat lang na repeat na puro korupsyon ang lahat ng umuupo. Kaya hindi rin natin masisisi ang mga taong naghihirap kung saan kakapit, kung saan sila kukuha ng ikabubuhay nila, kung paano sila makakaahon.